Oh, Panginoon ko! Bakit? Bakit mo hinayaang mangyari sa akin to? Bakit mo hinayaang pagtaksilan ni Adolfo si Haring Linceo at pinatay ang aking ama?
O tadhana, kay lupit mo. Kinuha mo ang aking minamahal. Kinuha mo si Flerida.
Paalam, kaharian kong Albania. Paalam, mahal kong Laura.
Saan kaya nanggagaling ang boses na yun? Parang nakita ko na to tao na to.
Sino ka? Anong ginagawa mo dito?
Magpahinga ka muna, ako ang ligtas sa'yo.
Ha? Hindi mo ba napapansin na isa tayong magkalaban? Isa kang Moro!
Hangal! Dinadagdagan mo lang yung pasakit.
Kung gayon, salamat.
Pwede ko ba malaman paano ka napadpad dito?
Halika, hayaan mo kong magsalaysay ng aking
Ako si Florante, anak ni Duque Briseo ng Albania at Prinsesa Floresca ng Cortona.
Tulong! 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 Isa kang buwerte! Lumayo ka sa akin, pinsan! Ito ang para sa'yo!
Bakit kailangan niya pang umalis?
Dahil mas maganda ang pagtuturo sa Atenas at kung hindi ito makakapag-aral, paano ang kanyang kinabukasan?
Sino mag-aalaga sa kanya? Sino mag-aalaga sa anak ko?
Huwag kang mag-alala, aalagaan siya ng mga guro.
Florante, maligayang pagdating. Ako nga pala si Antenor, ang magiging guro mo.
Salamat po, aking guro.
Huwag kang mag-alala, Florante. Magugustuhan mo din dito sa Atenas. Binabati kita, Florante, dahil naipakita mo ang iyong galing.
Salamat po, aking guro.
Si Florante at Adolfo ang unang magsasalita.
Mangangagaw ka, dapat sa'yo mapatay.
Ano ba? Itigil mo yan!
O aking ina, ba't mo ko iniwan? Hindi man lang tayo nagsamang ng matagal. Aking guro, paalam na po.
Florante, lagi mong tatandaan na mag-iingat ka kay Adolfo.
Salamat po, aking guro. Hindi ko po yan makakalimutan.
Menandro, mas mabuti pang samahan mo si Florante sa Albania. Maraming salamat, Guro.
Mahal na ari, ito nga palang aking anak na si Florante.
Oo, ang binata sa aking panaginip, ikaw ang papalit sa aking trono.
Mahal na hari, pwede mo bang malaman ang pangalan ng binibini na iyan?
Siya ang anak ko na si Laura. Maiwan muna kita, mag-usap muna kami ng iyong ama.
Magandang umaga sa iyo, binibini. Kanina pa kita napapansin dito.
Magandang umaga din, Florante. Lagi kang kinukwento ng aking ama.
Sana makilala pa kita ng lubusan.
Gayon din ako, ngunit ilang araw na lang ay aalis ka na.
Oo nga. Halika at magsisimula na ang piging. Laura,
Mag-iingat ka sa digmaan, Florante, at mangako kang babalik ka.
pangako magbabalik ako.
Pangako ko din na maghihintay ako sa pagbabalik mo.
Magandang gabi, Florante. Maghanda ka na para bukas.
Salamat po sa iyong paalala.
Tsaka nang kailangan mo ulit makipaglaban.
Naintindihan ko po, kamahalan.
Sumama ka sa amin kung ayaw mo mamatay.
Ayoko. Ayoko. At doon din niya ako ipinatapon at iginapos.
Ako naman ang magsasalalay sa iyo. Ako nga pala si Aladdin, anak ni Sultan Ali Adab.
Merida, sumama ka sa akin! Ayoko, ayoko sumama sa'yo! Kung di ka sasama, papatayin ko si Aladdin. Sige, sasama ako pero wag mo na sasaktan si Aladdin!
At ang mas masahol pa doon, inagaw ng aking ama ang aking kasintahan na si Flerida.
Tulong! Aray! Aray!
Sa pamamagitan nito, magiging akin ka.
Hoy! Itigil mo iyan!
Sino kaya yon? Tara, tignan natin at puntahan natin.
Flerida!
Laura!
Aladdin! Florante!
Tinatanggap mo ba si Laura bilang iyong kabiyak?
Opo, Father, tinatanggap ko po.
Laura, tinatanggap mo ba si Florante bilang iyong kabiyak?
Opo, Father.